Si Lolo, welcome back again, Lolo.
Ayun, bayaw. Ano si Mekmek? O sabihin mo sa kanya, paalam mo naman pa sa akin.
Kakain na, na naman lugaw o kung ano sasabi niya. Uh, welcome back. Oh.
Ay, Mek, paalam mo rin sa lover boy mo.
Yung ano, <clears throat> ano lo?
Hindi, wala pa.
Yung lugaw?
Wala, malis. Pam, Batangas.
Ah, uh,
Babalik yan, katapusan.
babalik pa ba yon? Hello?
Papunta siya ng buwan. Tatlo na kami.
Hindi pwede no kasi ano yan eh, mas marami. Oh.
Tatlo na kami. Kunin mo na lahat yan!
Wag. Yan si Lolo. Yan lagi ko ka body, ka banding. Oh.
Tang na. Eh, grabe.
Lugaw ni Lolo.
Wala. Nasa Batangas yun. Bukas pa. Sa trenta yung pauwi nun.
Sino?
Mek, mek.
Mabitbit pang uh, langgonisa. Kalamansi. Oh.
Di yan dumami? Paggabi? Anong rate yun?
Welcome back again, uh, Lolo, uh, Lolo Mang Eddie. Ayan siya naman, balik na naman siya. Ah, uh, actually namimiss na raw yung lugaw ko kaya kumain na naman ng uh, walang kabayad-bayad. Ayan. Pero okay lang kasi at least kinakain niya. Oh.
Le, lugaw.
<laughs> Kaway-kaway ka dyan, oh. Oh. Para makita ni Mikmik.
Wala, nasa Pampang.
Hello, Mikmik, din mo.
Nasa Batangas.
How are you, Mikmik? Na, din mo.
Ba't alam mo ba yung pangalan ni Mekmek? Buong pangalan, alam mo?
Ba't, bakit mo nabayaan mo malis?
Marami sila, kapatid-kapatid.
Maraming kapatid, eh. Dapat kasi pinigilan mo.
Hindi, hindi pwede.
Eh, akala ko kayo na.
Balik sa Batangas yun.
Hindi. Pigilan mo nga kasi girlfriend mo yon.
Ngayon siya, kumuha siya ng bago. Ako, marami akong bago.
Ah, mali. Mali yun, mali. Kasi, ibig sabihin, hindi mo mahal yung tao, tinatakwil mo na. Dapat sa ganon, hindi mo itakwil yung, uh, uy, naku, karibal.
Meron akong karibal dyan. Yung sagot niya, sa kapatid niya. May, may, may karibal pa siya. Kahit na may karibal siya, ayaw ko siya may karibal. Gusto ko siya pa rin.
Natural lang yung may karibal.
Kaya sampu sila.
Oh, bakit? Lalaban at laban ka ng, ano?
Kahit sampu sila.
Baka may, baka maya eh.
Lalabanan ko sila.
<clears throat> Oo.
Baka maya eh.
Eh, hawak ko na yun. Girlfriend ko na yun.
Abaw.
Mek-mek, girlfriend ko na yun.
Girlfriend. Yari tayo nito.
Ay, pinababayaan ko lang sila.
Ah, ganun.
Wala na, wala nang ano, kinabasan.
Ang ano? Ang ano uso?
Pre! Kain na!
Ano uso, lo?
Ang babae. Ito pa lang, ito pa lang eh, kalahati.
Oh. Hayaan mo sila. Makikita yung kaluluwa nila.
Dapat doon ko napunta sa barangay.
Ang barangay.
Para makaka... May patay doon.
Saan?
Barangay.
Ang barangay yun?
Oo. Oh, yung dami dalawang tolda.
Hindi ko alam eh.
Yung kumain sa'yo, driver.
Hindi ko po alam eh. Okay na. Tapos na siya guys, tapos na oh.
Apa, ayoko na. Sawa na ako dyan. Tanga ng lugaw. Lugaw, pambata.
Sawa na siya sa lugaw, po nagmumura na yung lugaw. Oh. Oh. Yoko pa yan oh, yoko pa yan.
Okay. Ano pa?
Oh. Actually, hinawakan ko naman kasi
Wala, ano siya? Ano siya? Ano mo ko eh, bak magma. Marami akong kalaban.
maraming kalaban saan?
Kaso akin pa rin siya.
Si Mekmek?
Oh.
Kinsi po. Oh, okay na lo. Inom ka na.
Oh, makaya lugaw.
Oh, ah.
Lugaw. Ayun. Andiyan yun. May tuwalya.
Ayun guys, umalis na, walang paalam si Lolo. Ano? Ayun oh. Umalis na yung paalam. <laughs> Dukoy-dukoy, lumakad. Uh, kumain ng lugaw, arang umalis na. Hindi mo na ng paalam sa akin. Pero okay lang kasi actually pagkasama ko siya, nawala yung mga problema ko kasi kwento na kwento, kung ano-ano kwento niya. Girlfriend sa girlfriend, sabi niya. Mga ligawan niya. Yun guys. Hello guys, good morning. Welcome back again. Uh, ito na naman si Lolo. Uh, nakarating lang ngayon. Uh, second na uh, time ni Lolo dito kumain ulit. Uh, ayan. Sabi sa akin, huwag na sa videohan kasi kumakain daw. Nahiya daw sa kay Mekmek. Panawagan kay Mekmek.
Wala pa.
<laughs>
Matanggal pa yan.
Umuwi na, nandyan na eh.
Wala sasakyan, o, saan?
Hindi, bumalik yung sasakyan, pero nandiyan si Mekmek. Hindi ako kanina.
Wala pa. Sa Batangas pa yun.
Tanungin mo dyan. Lumala sa akin eh.
Ang sasakyan lang, Nissan. Wala pa yung sasakyan dyan.
Nandyan na nga, nakatago.
Oh.
Wala pa yan. Eh kung nandyan, oh, pero sa tindahan pa ngayon.
Oh. Yan ang aming uh, kwentuhan guys sa kanyang girlfriend.
Wala. Wala pa yan.
Si Mikmek, umuwi daw ng uh, bat Actually, umuwi na ng Batangas daw si Mikmek.
Sasakay yun sa Nissan. Sa sasakyan nila. Bago nila yung sasakyan nila eh.
Uh, di daw, di daw nagpaalam sa kanya kasi ayaw ko, basta di nagpaalam.
Siya. Baka di ka baka di ka na makatuluyan yan.
Di ko alam yung uh, punot dulo kasi yun ang ha? Hindi.
Oh, iba ang katawan ko. Oh,
Aba, <laughs> iba ng katawan daw. Oh. Katawan. <laughs> Binuksan niya yung abs.
oh lugaw raw.
Oh.
Ano, magkano yan? Magkano lang kilo?
Hindi yung lugaw. Hindi yung lugaw, lo.
Wala na, ubos na.
Ha? Hindi nga yung lugaw.
Dahil kumain. Dahil kumain, saka lumara, lumpia, wala na rin.
Saan, saan?
Tokwa. Tokwa nila, ganun kalaki, oh.
Saan po ba yun?
Oo, oh, dapat ganun bibig gagawin mo. Eh,
Pero si Mekmek, pinakain mo rin.
wala pa dyan.
Hindi.
May sasakyan sila. Mas malaki pa rito.
Tanong ko nga. Pinapakain mo si Mekmek, kaya umalis.
Ha?
Pinapakain mo si Mekmek.
Malis na, malis ng Merkules.
Binibigyan mo ng pagkain.
Oh, Merkules yata.
Ha? Hindi mo tayo binibigyan ng pagkain eh, kaya umalis eh.
Nasa Batangas. Dumating yung uncle niya, niya na.
Ah.
Wala pa dyan yan.
Oh.
Bukas pa darating yun, sa trenta pa bukas yun.
Sa?
Sa trenta bukas yun. Oh, panalo.
Ano ba yun? <laughs> Panalo. Wow, talaga. Chick boy ka talaga, no?
Oh, ay yung delivery gagawad.
Ilan taon ka na, lo? Ilan taon ka na?
seventy-eight ako.
Hindi, seventy-nine.
Dalawa na lang. seventy-eight.
Kala ko seventy-nine ka na.
Pag dumating ng seven, eighty, may pera na ako. Ibigay ni B B M.
Oh.
ten thousand.
Baba yun. And guys, seventy-eight daw siya.
Dati, eighty-five. Binago. Ginawa, eighty.
seventy-eight years old. Pero yung uh, uh, maganda guys kasi ang ano lang sa kanya kay Lolo Mang Eddie, Uh, masigasig siya magsalita. Tapos uh, yung uh, kinikwento niya, yung kinikwento, kinikwento niya sa akin, siguro danas na yung uh, noong kabataan siya. Mingay guys kasi may basura oh. Oh. Yan ang kwento niya about sa mga girlfriend niya, sinasabi niya uh, kung ilan ang mga girlfriend niya hanggang ngayon na uh, may niligawan daw siya pero umalis sa uh, pumuntang Batangas, uh, pero alam ko yan guys ha, kasi doon sa may ano, Bikere, pero parang umuwi yata, nag-asawa yata yon. Sabi niya uh, yan daw ang girlfriend niya, si yung tawag niya si ano, si Mikmek.
Lugaw. Ibigay mo na.
Ah, wait.
Yun. Tumusuka. Kaya, tigil kayo, suntukan kayo. Tigil kayo.
<laughs> Suntukan.
Tigil kayo.
<laughs> Ano, lo?
May pasok sa bu may pasok sa trenta y uno.
Mikmek? Bakit nag-aaral ba yan, lo? Ha?
Miyerkules, mga Martes darating.
Nag-aaral ba yun, si Mikmek?
Wala na, hindi na nag-aaral yun.
Bakit yung nag-aaral?
Wala na, eh, sa online na yan eh.
Sa online nag-aaral?
Ewan ko lang kung na-online pa siya.
Online.
Yung dalawang chairman, oh, nag-uusap.
Ah, uh, uh,
Jojo, dalawang masangkay yan eh.
Sir Man.
Maraming ibon yan.
Na?
Ibon na Daddy Bird.
Bakit?
Nakaberde. Jojo yan. Oh. Lugaw. Sabi mo sa kanya. Hingi ka lugaw sa kanya.
Wag. Wala.
Yan, lugaw. Sampu na lang. Ayun, nuebe.